Alam po natin na isa sa mga ugat ng sakit, ano, stress. Pero hindi ko po alam kung alam niyo po ba ano ang ugat ng stress. Bakit ba tayo nai-stress minsan sa buhay? Magandang tandaan po ito, that stress is three things. You have a lot of work to do, you have little time, and you have low energy. Pag nagkasama-sama yung tatlong yan, mai-stress ka. Di po ba? Ang dami mong ginagawa, kulang sa oras, pagkatapos wala ka pang lakas. Marami kang kailangan bayaran na utang. Wala ka ng oras para magtrabaho, para makakita ng pera. May negatibo ka pang iniisip. Ayan, may stress ka na. At dahil sa iyong stress, nagkakasakit ka. Amen? Sumisikip ang iyong dibdib, tumitigas ang iyong liver, nagpapalpitate, bumibilis ang tibok ng iyong puso, sumasakit ang iyong ulo, tumitigas ang iyong mga balikat, nahihilo ka, pagkatapos, patay. How do we recharge ourselves? Yun yung magiging sagot para maalis yung ating stress. Kung meron lang tayong lakas, kung meron lang tayong enerhiya, makakapagtrabaho ulit tayo. That is a good question. How can we be energized once again? Eh kung nga yung cellphone, kailangan ma-recharge, ikaw pa kayang tao? Tatlong bagay lang po ang gusto kong tandaan nyo, baunin nyo, para tayo po ay lumakas, magkaroon ng energy. Ano po ito? Para hindi nyo makalimutan, ESP. E, number 1, enjoy. If you enjoy your life, you will have the energy. Amen? Dahil sabi po, mababasa niyo yan sa libro ng Ecclesiastes, chapter 3, verse 13. And people should eat and drink and enjoy the fruits of their labor, because these are the gifts from God. Kumain ka, magpahinga ka, uminom ka, magsaya ka, dahil yan ang regalo ng Diyos sa iyo. Huwag lang puro trabaho, trabaho, trabaho. Bigyan mo naman ng oras yung sarili mo. Oo, yung mga iba, nakokonsensya pag kumakain sa restaurant. Di po ba? Pero kung gutom ka, wala kang lakas. Hindi ka alipin. We are not slaves. We are human beings. At nung ginawa tayo ng Diyos, kinatutuwa ng Diyos pag natutuwa tayo, pag masaya tayo.
Hindi po masama na ilibre mo paminsan-minsan ang iyong sarili. Amen? Hindi naman masama na bilhin mo yung gusto mong bilhin. Yung masama ay yung meron kang gustong bilhin, hindi mo binili, pagkatapos nagrereklamo ka, nagdadabog ka, pinagbibwisitan mo yung pamilya mo at yung ibang tao. Walang masama pag ginagawa mong masaya ang iyong sarili. Isa pong paraan din para kayo po ay maging masaya, tandaan niyo ito, sleep. Matulog po kayo. Alam niyo po, pag-umpisa na nagkaroon tayo ng mga computer, devices, cellphone, ang dami po mga tao insomniac. Nang ibig sabihin, hindi na natutulog. Daming pinapanood eh. Di ba dati yung mga programa po, may oras yan? Hanggang lang po 10 o'clock, 10 o'clock, news na, balita na. Pagkatapos po nun, maririnig mo na yung Bayang Magiliw. Ano ibig sabihin nun? Tulog ka na. Pero ngayon, yung mga tao hindi natutulog kasi yung mga palabas, 24 hours. Eh, yung tao na pagod na pagod, ano sasabihin? "Deserve ko ito, manonood muna ako. YouTube, Facebook." Pero dahil napupuyat, kinabukasan, walang enerhiya. Wala pong masama na lumalabas kasama mo mga kaibigan niyo. Sige, kumain kayo. Sige, mag-enjoy kayo. Pero wag naman sana yung hanggang alas 3, alas 2, o minsan alas 5 na ng umaga doon babalik. Paano na lang yung trabaho mo? Kaya nga, nagkakaroon na mas maraming problema doon sa iyong ginagawa. Kaya wala kang focus. Tandaan po natin that sleep is a gift from God. Kahit din si Jesus natulog. Do not allow your worries to affect your sleep. Tandaan niyo po yan. Pag meron kang pag-aalala, pag meron kang problema, itulog mo. Bakit? Dahil pag natutulog tayo, ang Diyos naman ang nagtatrabaho. Amen? That is the number one. Enjoy. Maging masaya ka. At hindi ba, wala nang ibang makakapagbigay ng tuwa at saya sa'yo kung hindi yung natutulog ng mahimbing. At paggising mo, may lakas ka para magawa mo yung kailangan mong gawin. Amen? E, anong ibig sabihin? Enjoy. S, serve. Maglingkod kayo. Kahit na meron kang problema, subukan mo na magbigay ka. Kasi iba yung naibibigay na tuwa ng pagbibigay, paglilingkod, pagtulong. Tingnan niyo po, ano ang kinatutuwa ng isang teacher? Yung makita niya yung kanyang mga estudyante natuto, naging matalino. Di po ba? Ano po ang kinatutuwa ng isang doktor? Yung kanyang mga pasyente gumaling. Kung ang isang doktor palagi namamatayan ng pasyente, sa tingin niyo po ba, babalik pa ba yung mga tao sa kanya? Kinatutuwa ng doktor pag gumagaling ang kanyang mga pasyente. Anong kinatutuwa niyo, kayong mga magulang?
Yung nakikita nyo, busog, masaya yung inyong mga anak. Pagsimot, sarap yung kanilang mga plato. Pag inubos yung inyong mga niluto. Di po ba? Binabayaran ba kayo ng inyong mga anak? Hindi. Di po ba? Pero anong tuwa pag nakikita mo, napapasaya mo yung inyong mga anak? Anong kinatutuwa ng pari? Yung maraming nagdo-donate sa simbahan? Ang kinatutuwa po naming pari, pag may nakikita kaming tao na nagbabalik loob sa Diyos. Ang kinatutuwa ng pari ay yung nakikita niya yung mga may problema, aba, nagkakaroon ng solusyon, kapayapaan doon sa kanilang mga suliranin. There is a great joy when you give yourself, when you extend yourself, when you love. Pag umalis tayo dito sa mundo, ang titignan ng Diyos, hindi kung ano yung ating mga tinago. Ang hahanapin ng Diyos ay kung ano ang ating mga binigay. May checklist pa nga ang Diyos diyan eh. Di ba? Tatanungin niya, "Nagpainom ka ba ng uhaw? Dinamitan mo ba yung mga lubas? Binisita mo ba yung mga nakakulong? Pinakain mo ba yung mga gutom?" Meron pong nagbibigay sa atin, alam niyo, may nagdo-donate sa parokya. Bilib na bilib po ako, namamangha ako. Bakit? Kasi itong taong ito, meron din pong problema, dami pong utang. Sinasabi niya sa akin, pero pinipilit niya, sinusubukan niya, nagsusumikap siya na mag-tithes, na mag-donate sa simbahan. Kasi iba yung tuwa na binibigay sa kanya nung kanyang paglilingkod. Subukan niyo po, pag pagod na pagod ka, involve yourself, give yourself. Yan yung misteryo ng pagbibigay. Oo, may nawawala sa iyo, pero habang meron kang binibigay, meron kang tinatanggap. That is the mystery of giving. That is the second S, serve. And last, P, pray. Tandaan niyo po ito. Pag marami kang ginagawa, dapat mas marami din yung oras mo para tumahimik at magdasal. Di ba pag pagod na pagod ka, ayaw mo yung maingay? Kaya nga minsan yung mga ibang magulang, sinisigawan yung mga bata. Uuwi na lang para makapagpahinga pagkatapos ano pang dadatnan. Ang gulo-gulo, ang ingay-ingay ng mga bata. Ano ba ang pagdarasal? Hindi lang ito paghingi. Tandaan niyo po, pag tayo ay nagdadasal, ito din po ay pagbubukas ng ating puso sa Diyos. Anong nakasaad sa Biblia? Sinasabi ni San Pedro, "Cast your anxieties on Him." That is prayer. Ilabas mo kung ano man yung mga inaalala mo, yung iyong pagod, bigay mo sa Diyos.
At maniwala ka, ang Diyos, sa pamamagitan ng Banal na Espiritu, papalakasin ka niya. At hindi mo man alam, hindi mo nakikita, may ginagawa siya para tulungan ka dyan sa iyong problema. So the deeper your problem is, you should try to have a deeper prayer life. At kung wala ka mang problema, dapat palagi ka rin nagdarasal, nagpapasalamat ka sa Diyos. Amen? Dahil ang ating pagdarasal ay ang paglapit sa pinagmumulan ng buhay at lakas. Palagi kong sinasabi, huminga ka ng malalim pag pagod ka. At pag humihinga ka, isipin mo na pinapasok mo ang Banal na Espiritu sa iyong puso. Hindi naman tayo kailangan may stress. Dahil tandaan po natin na ang Diyos mas malaki sa mga problema. So tandaan mo rin, life is so short. Do not waste it on your stress. Tayo din ang mga humihingi ng milagro sa mga problema, sa mga stress natin. Huwag ka mag-alala. E, enjoy. S, serve. And P, always pray. Makikita mo, unti-unti, mababawasan ang iyong mga alalahanin.